Yan mga bro, nandito na kami sa Pangasinan, nagbiyahe. Pauwi na kami ng Maynila pagkatapos ng aming happy-happy. Yan. Palubog ng araw.
Puso Puso Rubio Pangasinan, Mare.
Ha?
Puso Rubio Pangasinan.
Pozorrubio, Pangasinan, sabi ni Mare. Say hi, Mare.
Hello, ma.
Bro, mga sis, ayan ang aking kumare.
Hello. <laughs> Hindi ko nga alam sa'yo eh.
Ang aking bunso at si T N T.
Ikaw lang event ka pa ng event.
T N T ang nagda-drive.
Nakakauwi kasi matatapos naman yun eh.
Yan si Bronaldinho, hindi mapakali. <laughs>
Dito.
Oh, sino nanood sa'yo? May nanood na sa'yo. <laughs> Ay, basahin mo.
Baka eh, wala akong salamin eh.
<laughs> Tingin na na.
Yeah.
Saka si Kuya Kuya
Ayan, mga bro, mga sis. Ah, si pare. Oh, shout out sa'yo, paring Ronaldo Tomas. Watching. Okay, thank you, pre. Pasalubong, mayroon ng pasalubong sa'yo si Tantan, pre. Pasalubong daw, Tan.
Pati sa ba?
Ano pangalan?
Yan. Pangasinan nga, Mads, kasi yung bus niya Pangasinan eh.
North, solid North.
Ano, Yutong, ano, Yutong Pangasinan.
Hindi.
Yutong yung brand nung ano.
So, yutong ng brand ng bus yun.
Ah. <laughs>
<laughs>
Sorry naman. <laughs>
Yutong Japan, Japan yata yun. <laughs>
Sorry nga. Eh, binasa ko lang ah.
Ayan.
<laughs> Ayun talaga ah.
Solid North. <laughs>
Tinatamaan niyo ako ah. <laughs> Ayan, nahimik ang aming driver, baka antukin ito <laughs> kay busog.
Pwede na ako mag-music.
Yan. Magpa-music ka na tan maya-maya at wala na naman akong live. Sin- Pinatay ko na yung silent live ko.
Makaantokin ka.
Baka antukin ka sa kabusugan mo, tan. Ayan mga bro, <laughs> mga sis. Buti pa si Mare, alam niya ang mga probinsya. Karating ka na ba dito, Mads?
Hindi naman.
Ay, ay, oo, alam ko na. Hihi!
Dito ko yung ng Baguio.
Woohoo!
Dito, Baguio pa yung mga bata.
Hihi!
Bago pa mag-field trip, may naunang field trip.
Aray ko. Yan mga bro, mga sis. Nasa biyahe na kami pa uwi. Nakabuntot na ang tatlong sasakyan.
Ganda ng kalsada.
Gandang kalsada. Hindi masakit sa puwit.
Puro palayan dito dito eh.
Oo.
Mm, mag-hi ka na. Kaya nga mayaman nga tayo sa palay.
Pero mahal ang bigas.
Balay.
Oo, puro pala yan, kabilaan. Oh. Yan, lawak oh.
Yan, sabi mo dyan.
Lalo na doon sa may parting Nueva Ecija, di ba? Marami doon. Kap, ano, capital ng palay ng ano.
Punta kami ng papunta banda ng mga ano.
Puro palay din dito.
Yan. Nasa Pangasinan pa rin kami. Malawak ang palayan, oh.
Pagkain ko kaya nga mga mga sa
Ano ba kinain mo?
Ngayon,
Pwede ko kaya ulit.
bigyan mo ulit yung galing kay Tito Maya.
May chicken, meron akong ganito.
Meron ka bu...
Oh, yan.
Pero ano,
Pahiramin mo muna si tita mo.
baka na ano ka ng lamig yan, Wads. Lagyan mo. Maganda yan.
Oo, magkakaroon. Susuka ako.
Yan. Shout out po sa lahat ng aming subscriber at saka viewer. Maraming maraming salamat. Pag kayo po'y mapadaan sa aming munting channel, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. God bless po. Ingat po tayong lahat. Happy blessed Sunday po. Bye.